What's up mga idol? Yon! For today's video mga idol ay naisipan namin ni Darling na i-prank ang aking biyanan. Habang naggagawa nga kami ng aming paninrang pizza roll ay naisipan namin na igawa ng egg sandwich ang aking biyanan. Pero with a twist ito mga idol. Tara, simulan na natin ang prank. Let's go! Yun, tama-tama mga idol. Naglalaba ang biyanan ko ngayon. Ayan o. Ayan ang mga labahin. Siguro nagsasampay na ngayon sa labas kaya wala rito. Tama-tama, mamaya magugutom iyon. Magmiminandal. Kaya pamimindali, pamiminandalin ko mga idol. Okay. Tara, let's go! <clears throat> Yan mga idol, naglaga na rin ako ng itlog. Itlog. Yan ang gagamitin natin pamprank sa biyanan ko mamaya. Yo! Ayan nga pala ang aking kasabwat na si Darling. Ayan. Ito nga pala mga idol ang gagamitin natin pang prank. Ito, nagawa na ako ng sandwich. Ready to eat na yan. Ito ang bibigay ko kay nanay. Itlog. Tapos may mayonnaise tayo rito. Yan mga idol. Maya maya.
Wala rito. Nasa Sa wakas, dumating na rin.
Yan mga idol, napakatagal dumating ni nanay. Matagal yatang matapos paglalaba. Matapos ko ng malapat itong kuha. Mga tinapay <laughs> rito.
Hindi mabalot.
Hindi pa rumarating. Natunugan yata tayo.
Taga.
Hindi nga, pinatulog.
<clears throat>
Tita! Eh, tita! Tita! Eh, hindi, iba,
Ayan. Okay mga idol, ganyan lang kasimple ang paggagawa natin ng sandwich. Nang, napakasimple lang yan. Kuha-kuha ninyo yan. Ngayon, ipapatikim na natin kay Darling ang ating sandwich. Darling, kuha mo na.
Pwede ako makain eh dyan.
Oo nga pala, ikaw malag ng mayonnaise.
Ayan, ama. Me, ikaw.
Ang nanay lang.
Ba, kakakain ko lang. Baby, Hudson.
Yeah. Be, pare ka be.
Hindi.
At yun nga mga idol, medyo nagkaroon tayo ng problema. Busog raw ang aking bianan. Nalinti ka na mga idol, hindi pa yata matutuloy ang ating prank.
Naku po, busog na. Mga idol. Busog raw lang ko. Parang papalpak yata ang ating prank. Inalok na medyo ng tinapay, busog raw siya. Ay, sino ipaprank natin? Ako ba? <laughs>
At habang nagluluto ako ng ulam mga idol ay biglang kinuha ng aking biyanan ang ginawa kong sandwich, kaya madalian kong na-set up ang camera. Parang matutuloy na yata ang ating prank mga idol. Kaya naman naglibang-libang muna ako.
Natuloy. Ay, ayan mga idol, nakapag-hinain na ulit ako. Magsisigang na tayo. Titikman na nga pala ng aking biyanan ng aking ginawang egg sandwich na malupit. Na-steam pa natin ang tinapay na yan para lumambot-lambot. I-rate ngayon na nanay kung ilan ang grade riyan.
Libre doon.
Ano, masarap ba? Ah, masarap raw, masarap.
Sarap.
I-rate nyo from one to ten. Ang sarap.
Ten.
Oh.
Ten.
Oh.
Ten.
ten raw. <laughs> Very good ako. Naka ten.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
No.
Papakita ko nga pala sa inyo.
Ah, madali lang yung gawin mga idol. Ganyan lang ang technique riyan. Hindi na nyo kailangan mag uh, mopa ng mangkok, durog-durogin na itlog, mayonnaise, ihalo. Hindi na kailangan. Isa pang hugasin yun, isa pang urungin. Okay mga idol, baka nakalimutan nyo. Ganito lang ang inyong gagawin ulit mga idol. O, kuha ng tinapay.
No, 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 no.
Maya-maya lang. Mm, mm, go. Mm. Mayonnaise. Oh. Mga idol, mga idol. Mm, mayonnaise. Mm. Mm. Asin. Mm. Mm. Ba, ba. Yun ba yung mga idol? Ayan, mga idol. Papalamanin nyo.
Kala mo sa nanay ko. Magagalit sa iyo.
Ayan, napakasarap. Ganyan mga idol. Mm. Mm. Ano masabi na? Ano masabi nyo? Ganyan lang kadali ang paggawa ng sandwich.
Bastos yata. Samyang! Samyang!
Para, para,
Ganyan, ganyan na daw ang ginawa ni Rian sa tinapay ninyo.
para, ito ba? Ito ba?
Ayan, ganyan ang ginawa.
Ah!
Ganyan.
Ika! Ganyan ang pagpapalaw ng baraan. Ano lasa?
Ayan, ganyan ang pagpapalang ko kanina mga idol. Napakadali. Ganyan ka lang magalang.
Brad, dari ang kung ko are.
Dudurugin namin sa inyo mga bunganga. Tapos ilalagay sa tinapay. Ah, okay na mga idol.
Masarap, sabi mo, sabi na na,
Okay.
Sabi ng nanay, ten raw eh.
Di ba kanina ten? Anong rate nyo ngayon na yan? From one to ten, ilan?
Zero.
Zero na ngayon, zero.
Ba, ito ba ganyan? Right.
Ah!
Ba, ito ba ganyan ono?
Ayoko naman po yan, masarap yan. <laughs> Joke lang, ayan ang prank kanina. Ito, ito, ba, ito, okay, yan ba? Prank lang yan, prank!
It's a prank.
Okay mga idol, natuloy ang ating prank. Kala ko di matutuloy. <laughs> Maraming salamat. Hanggang rito na lang. Bye-bye!